Mas nagiging matapang na ang mga patutsada ni Vice President Sara Duterte sa mga kapwa niya politiko, partikular na ang mga nasa pwesto na tinawag niyang walang katapatan sa trabaho. Sa inilabas pong mensahe ng Vice Presidente, binanatan nito ang ilang mga tila butas ng gobyerno. Kabilang na dyan ang kawalan ng flood control master plan, maayos na healthcare system, police to population ratio, at mga opisyal ng paliparan na tikom ang bibig kaugnay sa banta ng seguridad. Ayon kay VP Sara, hindi na lang tungkol sa kanyang seguridad ang naging issue, kundi bigyan pansin na rin ang seguridad ng buong bansa. Dagdag pa niya na dapat ay maging independent ang Pilipinas sa mga dayuhan tulad ng issue sa panghihimasok ng International Criminal Court sa pangloob na suliranin ng bansa. Sa sipag at galing anya ng mga Pilipino, dapat nangunguna ang Pilipinas sa karatig na bansa. Pero ito ay hindi makamit dahil sa mapanlinlang na nakaupo sa pwesto o para lang makaupo sa pwesto.